Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ako nga pala si Edwin F. At ating tatalakayin sa araw na ito ang madalas na gumugulo sa isipan ng nakararami. Ano nga ba ang pagkakaiba ng tunay na lalaki sa tunay na bakla? Narito po, inyo pong panoorin. Ang tunay na lalaki, pag tumitingin ng dumi sa kuko, ay ganito. Ang bakla, ganito. Pag dumi naman sa siko, ang lalaki ay ganito. Ang bakla, ganito. Pag nakatapak ng kung anuman, ang lalaki ay ganito. Ang bakla, ganito. Pag pumapara ng taxi ang isang lalaki, ganito. Ang bakla, ganito. Pag ang lalaki natalisod, ganito. Ang bakla, ganito. At ayan po, nakita po ninyo ang ilang kasagutan sa inyong mga katanungan. Maraming salamat po. Goodbye!
Cheer up and dry your damp eyes. Down.